So hello mga kapatid, magandang araw. So alam niyo to mga kapatid kung saan ko gagamitin to. Siyempre dito sa Ampalaya. Yan, lalagyan ko ng mga sako para yung ampalaya mga kapatid, so aakyat sila. O, tignan niyo na mga kapatid. So yan kung paano sila umakyat, yan ganyan, lalagyan ko sila. So lahat dyan meron na hanggang doon. So at yan sa baba meron na rin ako naglagay. So yung mga kapatid, so sa taas wala pang mga tali, lalagyan ko rin naman ng ganito mga kapatid, oh. Ito rin sila, oh, lalagyan ko. So sa pag-aampalaya kasi sipag lang. So mga kapatid, at ako rin yung nagtayo ng mga poste nila, oh, hanggang doon sa baba, oh. Maluwang yung ampalaya ko hanggang ron. So marami, so napakaaba rin doon, oh. Oh. So kasi yung iba wala pa, so lalagyan ko ng mga sako. So mga kapatid, ang dami nagsasabi na anak ni Mami Dio ay napaka tamad daw. So ano, siyempre, kaya nasasabi nilang matamad si mga iba. Siyempre, may araw din na magpapahinga tayo at may araw din na bigyan natin pahinga yung sarili natin. Hindi naman sa lahat ng panahon aabusuin natin yung katawan natin. So kailangan pahinga. So mga kapatid, sana supportahan nyo ulit ang YouTube channel ko. Thank you so much. God bless mga kapatid.
So ay mga kapatid kayo.
So ngayon mga kapatid, so natapos na yung paglalagay ng sako. So ang tayong gagawin na lang natin ay maglilinis. Yung lilinisin na lang natin yung mga puno nila, tapos tataktakin. So mga kapatid, papakita ko nga po pala yung mga pag-ano, papakita ko nga po pala sa inyo yung kung paano sila kalaki or may bunga pa or sa mga nagtatanong or meron na. Siyempre meron na mga kapatid. So ito, tignan nyo. So ayan nga pala mga kapatid, oh. Malalaki na sila. So sobrang ano na sila. Tataba ng daon. So ayan, may bulaklak na sila. Para makita nyo naman yung may bunga na yung iba. So ngayon maghahanap tayo rito. Kasi alam ko rito meron dito isa. So may bunga. So ito nga yung lilinisin ko. So di pa nalinis. So lalaki na nila, oh. Pero dati naglinis ako, iniwanan ko to kasi nagtrabaho nga ako para may pambili ng tali. So ngayon, nahanap muna tayo.
Malaki na sila oh. So katatapos lang kasi paglalagyan ng sako, medyo yun. Hanggang dun oh. Lagyan ko ng sako tapos na hanggang dun. So napakahaba. So andito nga pala yung isang may bunga na. So alam ko may dala na siya ng bunga. So tingnan natin siya rito. Eto mga kapatid oh. Kung titignan nyo. Ayan oh. May bunga na siya. So ngayon mga kapatid, meron pa rito isang pinakamalaking bunga. So mula kasi rito sa mga ano niya, sa baba niya oh, hanggang rito yung mga bunga. Alam ko meron na siya malaki to eh. So nagbubunga siya kahit paano. Ang lalaki na kasi yung mga ano natin, mga kapatid, Ampalaya natin. So i-sprayan pa to pag nakakabili ng gamot. So mahirap talaga yung magtrabahong ganito. Ayan mga kapatid oh. Mula dito ang gaganda nila. Kahit ilibot ko pa po kayo oh. Mataas na sila. Ayan oh, linilinis ko. Yung iba nalinis na, yung iba hindi pa. So maluwang yan, ang garo sa baba yan mga kapatid, sobrang luwang. So kaya minsan sa kanila to, ganyan nga, naaapakan sila. Kaya dapat sa kanila, inaano, tinataas sila, ginagano, no? Kasi kailangan din nilang itataas sila. Pag para maitaas mo ng usto, ay ganun mo, ganyan oh, para siyang pinapalipit mo siya. Dahan-dahan kasi baka mabali siya. Marupok lang yung ano ng ampalaya. So yan kasi yung mga kamay niya ay kumakapit sa mga damo. Tulad niya no. Kumapit siya, hindi na siya bibitaw.
Lalagay ngayon natin siya dito. So ngayon, para makaakyat naman siya ng tama at maayos. Hanggang pa rin yan, oh. Mga kapatid. Hanggang dun, oh. Dinaanan natin. Medyo maaba-aba rin kasi.